Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat ka sa pagsasalita kahit sino ang kakausapin mo ngayong
Araw. Kung magsasalita ka ng galit kahit buenas ka ngayong araw, ay pwedeng humina ang iyong karisma, maging mapagpasensya at lalong lalabas ang iyong katalinuhan, at sa ibang deal ay umiwas ka lang sa tao na mayabang ang pananalita at may kabastusan pa, dahil walang silbi ang gagawin mong pakikipag-usap, magagastusan ka lang. Mas mainam pa ang schedule mo sa mga kapatid ang iyong puntahan, dahil may aura ng kasiyahan pa doon kayo na magagawa, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ngayong araw walang sinyales na problema sa gustong mga gagawin, maging mas maingat ka lang sa mga maseselang gawain at pakikipag-usap sa iyong boss na babae, para hindi ka pag-isipan na ikaw ay nagmamahusay na sa ibang dapat na gagawin. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong sa ibang tao, at bawal din magbigay sa pamangkin at uncle ang pinapahiwatig para ang perang swerte mo ay mas maiipon ng maayos. Aries, mga numero sa loto number ten, number twenty-three, number forty-two, number twenty-nine, number seven at number fourteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may usapan na biglang magagawa, na proposal na negosyo ang ilalapit ng kapatid ay iyong bigyan ng halaga ang kanyang ginagawa dahil may sinyales na magiging okay naman pag iyong gustong gawin, at ngayong araw ay huwag kang pipirma kagad ng kontrata o may ilalabas na pera, mahina ang pag-asenso, ang dapat ay ikonsulta pa nang makaiwas ka sa pagkawala ng iyong pera, ang pahiwatig. Sa tahanan, dapat lang na huwag muna magpapasok ng bisita sa pamamahay para ang aura ng swerte sa tahanan ay manatiling laging may kasiyahan. Sa iyong pera ay dapat kang maging masinop at huwag magpapalabas ng pera sa ibang tao nang makaiwas sa problema at kagalit na tao, at sa trabaho ay may sinyales na madaming gawain, dapat maging mas masipag at maging masinop nang mapansin ka ng iyong boss sa mga nagagawa. Sa pagmamahalan ay may sinyales na maliit na problema, maging mapagmasid nang mapansin mo kagad nang maiwasan ang aura ng suliranin sa pag-iibigan. Taurus, mga numero sa loto number five, number thirty-two, number twenty, number twenty-five, number forty-three at number seventeen. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Kung may plano o ninanais mong mabigyan pa ng ibang pagkakakitaan ang pamilya, ay okay ang naiisip gumawa kayo ng plano ng minamahal o magulang para pag inyo nang gagawin, ay sinyales na magiging maayos na makakatulong sa buhay pamilya, at kung may iba ka pang transaction ngayong araw na mga usapan, ay iyong puntahan dahil pwede magkasundo, at pag-asenso ang magagawa na makakatulong ng pagkakakitaan na maayos, lalo na kung makakasama mo ang isa sa mga kapatid, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay okay ang gumawa ng investment kung may napag-aralan, ay iyong gawin para makaipon ng pagdami ng pera at makakatulong sa pamilya. Sa trabaho, dapat lang maging maaga makakapasok at iiwasan ang magtiwala kagad kahit matagal mo nang nakakasama para ang mga biglaang gastusan ay hindi mo makuha. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-one, number twenty-five, number seven, number ten at number fifteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas maingat sa mga binibitawang salita kahit pa mga kapatid ang kausap, para ang nasa magandang relasyon ay patuloy na maging maayos at good vibes ng swerte ang magagawa ninyong maiipon, at ngayong araw kahit pa ikaw ay may angking karisma ng katalinuhan sa dapat gawin ay mas lalo kang mag-ingat dahil baka yun pa ang magbibigay sa iyo ng problema na magtiwala kagad, at iwasan mo muna sumama sa kaibigan na gumawa ng pagbibiyahe kung usapang negosyo, dahil walang makukuha na bagong idea at wala kang makikitang pakinabang sa mapupuntahan kung ikaw ay sasama ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay walang buenas na aura ngayong araw, sabihan na huwag nang tumuloy sa mga importanteng gagawin at sa ibang araw gawin ang mas naaayon na magawa ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay dapat mas maging maingat sa mga gawain, na siyang magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at hahangaan ka pa ng mga boss pag nakatapos ng malinis na pagkagawa. Cancer, mga numero sa loto number twenty-two, number twenty-one, number nineteen, number thirty-five, number forty at number twenty-seven. Leo, ngayong araw ay may sinyales na may biglaan kang pwedeng magawa na isang importanteng desisyon, pag wala namang epekto sa iyo ay ipaubaya mo sa kanila para ligtas ka sa suliranin dahil kung pinipilit ka lang nila ang pahiwatig, at ngayong araw kung may oras ka ay iyong pasyalan ang mga magulang, nang mapasaya mo at mabigyan ng ikakaganda ng kalusugan, at huwag kakalimutan ng nasabi ng minamahal para ang aura ng kalungkutan ay walang magawa sa inyo ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ang dapat ay mas maingat ka lang sa pakikisama sa kanila ngayong araw, para ang iyong mga gagawin ay walang makakuha, na ikaw ay maungusan nila at kung magiging masinop ay patuloy na makakagawa ng pag-asenso sa hanap buhay. Sa iyong pera, kung may ipon ka ay mag-ipon ka pa ng mag-ipon, dahil may dadating na pwedeng isang maliit na negosyo, na pwede mong magawa na makakatulong sa inyong pamilya. Sa pagmamahalan, dapat lang ay mas maging mahaba ang pasensya, para ang suliranin sa pag-iibigan, ay hindi makasingit sa inyong relasyon at hindi mababawasan ang grasya ng pag-aalaga ng kabuhayan. Leo, mga numero sa Lotto number fifteen, number forty-three, number thirty-nine, number twenty, number five at number fourteen. Virgo, ang pahiwatig ang dapat mo naman magagawa kung may plano ngayong araw ay ituloy mo lahat ang nais mong gagawin, dahil may karisma kang kahusayan at talino sa mga dapat na magawa. Ang isa lang na iyong iiwasan ay magalit kagad, para ang aura mo ng karisma ay magiging mas maayos, at sa mga kaibigan ay may okay kayong relasyon ng swerte sa pwedeng magawa pag may maliit na pagkakakitaan, at iwasan mo lang ang makipag-usap sa magulang kung wala ka sa kondisyon ng maayos dahil baka sa tampuhan ang mangyayari, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto, huwag kang papasok sa deal ng pabigla-bigla na investment, at kung may uutang kahit alam mong mahusay magbayad, ngayong araw ay huwag mong papautangin dahil hindi na siya makakabayad ng maayos. Sa trabaho ang pahiwatig ay okay sa mga gawain, walang sinyales na problema. Sa kasama sa trabaho ka umiwas na mahilig magyabang at madalas magsalita ng papuri, iwasan muna dahil pag nagkasama ay gagasta ka ng ikaw din ang manghihinayang. Virgo, mga numero sa Lotto number twenty-six, number twenty-one, number eight, number thirty-two, number twenty-seven at number fifteen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang hangin ng swerte sa iyong mga gustong magawa, sa mga usapang pwedeng kumita ng maliitan o okay na other income na pwedeng pagmatagalan dapat mo puntahan kung may ganoon deal ang pahiwatig, at huwag lang basta gagawa ng pagpirma muna ngayong araw kahit alam mo okay na ang inyong usapan, dahil mahina ang swerte ngayong araw sa pagpirma. Sa ibang araw mo gawin sa umaga ng lalong okay ang maging resulta, ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay huwag magpapautang at magpapalabas ng pera, kahit kanino na ibang tao ngayong araw, dahil siguradong problema ang makukuha sa hinaharap, magulang lang ang pwedeng mabigyan kung ikaw ay lalapitan. Sa trabaho, may pahiwatig na may problema na makuha ang pagiging sobra mong matulungin at mabait, mas mainam na huwag nang tumulong par ang senyales na suliranin ay maiwasan sa hanap buhay. Libra, mga numero sa loto number eleven, number thirty-two, number nine, number twenty-five, number forty at number nineteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ang mga deal na usapan at kung maglalabas ka ng pera ay pag-aralan pang mabuti para masigurado mo na kung dapat na o hindi pa maglalabas ng pera, at sa ibang lakad na usapan ay huwag nang tumuloy lalo na kung malayo o mga dating kadil pa rin ang kausap, mas makakainam sa iyo na makapunta sa bahay ng Diyos, nang makapagdasal na gawin ng matagumpay ang iyong mga ginagawa, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay normal na araw, walang pahiwatig na problema. Ang maaga pumasok ay patuloy na magdadala sa iyo ng buenas para makaunlad sa trabaho at makakakuha ng pagtitiwala sa mga boss. At sa tahanan ay may mahinang enerhiya ang mga miyembro, kaya maging maingat sila sa gagawin nilang mga deal at baka sila ay makakuha ng pag-iyak kung magmamadali. Dapat na iyong sabihan ng mas maaga para makapag-ingat. Scorpio, mga numero sa loto number nine, number thirty-five, number twenty-one, number thirty-six, number forty-two at number twenty-four. Sagittarius, ngayong araw kung may plano kayo ng mahal na pupuntahan ay dapat na maaga lang para ang aura ng kasiyahan ay inyong magagawa sa pupuntahan, ang kalalabasan at ikakaunlad ng ang magagawa, at ang iiwasan muna ay ang ibang kausap na dalawa ang kasarian parehas kayong mahusay, sinyales na wala kayong magagawang usapan na maayos ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay pagsisinop pa rin ang dapat gawin, ngayong araw nang hindi mo mapawalan ang buenas na pera, at sa miyembro ng pamilya ay bawal muna ang maglabas ng pera sa mga kausap, na dapat ay mabigyan mo ng advice dahil pwede talaga sila madalan ng problema at kalungkutan kung gagawin nila. Sa trabaho ang pahiwatig dapat lang maging mapagmasid at magsipag sa buong araw. Sa pagiging mapagmasid ay Maiiwasan mo ang kasama sa trabaho na pakinabang lang ang laging gustong makuha sa iyo. Kung maiiwasan at makakagawa ng maayos na gawain, ay mapapansin ng iyong mga boss ang masipag mong nagagawa, na pwedeng pag-umpisahan na makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-four, number eleven, number twenty-seven, number nineteen, number six at number thirty. Capricorn, kung may dapat kang puntahan na isang pakikipag-usap ang pahiwatig, ay okay na gawin na puntahan dahil may naghihintay naman ang naaayon na pakikipag-usap. Kung magkakasundo ay may pakinabang para sa iyo na pwede mong pangmagamit sa ibang bagay ang malalaman, at ngayong araw ang maging matahimik na mahinahon na magbibigay ng opinyon sa mga usapang pagtungkol sa pamilya na kasama ang magulang at mga kapatid, ang magbibigay pa sa iyo ng kasiyahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay maging maingat ka kahit madaming gawain ay gawin mo ng maayos, huwag magpatulong sa mga kasama sa trabaho, nang sa ganoon ang araw mo sa hanap buhay ay maging masaya at pag-unlad na matatawag. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-one, number forty, number eight, number thirty-four at number nineteen. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig pag may deal na. Puro okay ang sinasabi ng kausap ay iwasan mo ng maayos. Para hindi na humaba ang usapan na makuhanan ka ng idea o maging masaya ka tapos ay pera na ang isisingit ang pahiwatig, at mag-ingat lagi ang dapat na gawin, at kung may nasabi sa iyo ang ilan sa mga kapatid na pwedeng kumita ng pera ay okay na ikaw ay sumama para makagawa kayo ng swerte, at ang nasabi naman ng minamahal pag hindi mo talaga magagawa ay mas mainam na sabihin mo kagad, para ang relasyon ay laging maging okay ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay maganda ang mag-invest kung may paglalagyan, kung may ipon kang pera sa tamang interest kahit maliit ang kikitain ay siguradong dadami ang iyong pera. Sa trabaho ay may sinyales na may kalungkutan na pwedeng mangyari, dapat na maging masinop at huwag magtitiwala kagad para ang sinyales na kalungkutan ay maiwasan, at iwasan mo rin ang magpautang sa mga kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay may sinyales na pwedeng magkaroon ng kalungkutan. Kung magiging maiksi ang iyong pasensya ang dapat ay maging maunawain ng makaiwas sa sinyales na kalungkutan sa pag-iibigan. Aquarius, mga numero sa loto number fifteen, number twenty-nine, number twenty-five, number forty, number thirty-six at number twenty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pupuntahan kung buo ang iyong isipan na gawin, ay tumuloy ka ng okay ang maging resulta, pero kung nagdadalawang isipan ay huwag nang gawin na pumunta dahil baka maging gastos lang para sa iyo ang mga pahiwatig. At ngayong araw kung ikaw ay may dapat sabihin sa kausap kahit pa na matagal ng kasama ay iyong gawin, pag nagalit ay okay pa sa iyo ang ganoon na kilala mo siya at nabawasan na puro pakinabang lang ang gusto sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera may sinyales na may lalapit sa iyo na kamag-anak pag may tiwala ka ay pwede mong pagbigyan na pautangin ng pera, may sinyales na siya rin ay magiging malaking tulong sa iyo, sa ibang araw na pag ikaw ay nangailangan ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay dapat kang umiwas sa buong araw sa mag-aaya sa iyo kung saan kayo dapat na pumunta na kasama sa trabaho. Okay na tumanggi at umuwi ka na lang ng bahay nang makaiwas ka sa gastos at iba pang tukso na pagkakamali na magagawa. Pisces, mga numero sa loto number twenty-two, number twenty-seven, number fifteen, number thirty, number thirty-four at number twenty-three.